To.
Ano size yan? Tingnan mo nga, kuya, masyado kang ano, feeling.
Basta ko.
Ang sisiksi.
Di na kami bibili, kuya. Ginagaya mo kami. Mina.
Oo, hindi ka mabintahan.
Charot.
Ang sisiksi naman, ha?
Free size?
Ang sexy namin, ayaw mong anuhin. Diba? Uy, dalawa. Di ba dalawa 150? Walang tuwan. <laughs> Ano ibang kulay dyan?
Wala.
Yung ano, nudie, oh. Yun. Pero eh, nakakaputi ito eh.
Yan, yung brown.
Yan, oh.
Paligo, te, uy. Dito ang may
Ligo nga muna na. Asan? Ayoko. Ito yung attract. Ito na lang dyan. Tigisa tayo. Parang tingnan mo siya. Parang maliit to.
Sukatin mo, ikaw.
Hindi.
Tapos pag nasira mo, wala na.
Hindi kasi yan.
Wala.
Attract kasi ang ganda.
Pag di ka sa kay Dindin di ay.
Yung sando mo, kuya, magkano? Ha? Tig 50 lang yan eh.
Dalawa?
Oh, Baclaran. 15?
Dalawa daw 150.
Hoy!
Ba't ang mahal na nito ngayon? Dati naman. Charot.
Hoy, tingnan mo siya kung kasya kunin natin.
Ginulo na natin si kuya, tapos di mo bibilin. Charot.
Ganun naman yun eh. Kasi sinilip nga lang niya kan.
Ay, di. Kasya to sa akin, te. Yan but sa imo.
Pareha, mas dako pag ko.
Dili, uy. Gamay ko, uy.
O, ano size ng, ano mo?
32.
30, 30 lang ako. <laughs> Nagpalaitan.
Di ba po na ako ni masunod sa gawas? Sunod naman ni. Di man masulod si Una da.
Ay, ayaw mo? Uy, pang babae yan.
Gani, di gani, musulod si... Ako ba?